Po ng balitang yan, makakausap natin live sa studio si Ilocos Norte Representative Rodolfo Fariñas, Deputy Lead Prosecutor. Good morning po, Congressman Fariñas.
Good morning, Igan. Good morning, Rhea, and to all our viewers.
Reaksyon po na tinanggap na po itong formal offer of evidence ng prosecution ng impeachment court.
Eh, kami po ay natutuwa dahil tama na naman po yun. Eh, yun eh, ebidensyang pumasok sa korte, galing mismo sa mga bank officials, hindi naman po pinulot kung saan-saan yan. At ito po ay ayon sa isang subpoena duces tecum at ad testificandum na inisyu ng Senado. Kaya nakita naman po natin, eh, yung mga dokumentong nilabas, eh, galing lahat po sa bangko. Dapat po tanggapin talagang ebidensya yon.
Pero sa proseso, pwede pa rin mag-object yung depensa kasi yun ang sabi nila, mag-object daw po sila.
Eh, mag-object sila maghapon pero wala na silang magagawa dahil tinanggap na.
At anong gagawin ng depensa rito? Ipaliwanag na lang yung mga tinanggap na ebidensya ng impeachment court.
Dapat naman po, yun ang proseso po. Eh. So we presented our evidence, binigay namin yung ebidensya ayon sa batas. Tama yun, pagkakataon naman po nila na ipakita kung ano yung depensa nila. Kaysa naman guluhin pa yung usapin.
Okay. Congressman, sapat na ba yung mga nailatag niyo ebidensya na tinanggap ng korte para mahikayat itong mga senator judge na bumoto at ma-convict si Chief Justice Corona?
Sa tingin po namin, with due respect to the Honorable Senate sitting in impeachment, we feel that we have presented enough evidence. Kaya nga po, tinigil na po namin dahil sa tingin po namin, eh, sapat na po yung amin na presenta.
May panindigan pa rin ba ang prosekusyon na kailangan personal na sumalang sa witness stand si Chief Justice Corona?
Kanilang call po yun. Pero pag ako po, nung ako'y nahabla, maski sa criminal case o administrative case, ako mismo ang nagtatanggol sa sarili ko, ako mismo umaharap doon at nagpapaliwanag at sumasagot sa mga akusasyon laban po sa akin.
Okay, mamaya ho'y bisita ko si Chief Justice Corona. Kung kayo mabibigyan ng pagkakataon magtanong, anong isang tanong na nais niyong ikangay maiparating sa kanya?
Kukumustahin ko lang siya kung how is he taking all of this dahil one year apart lang kami ni Chief Justice Ateneo, yung kapatid niya, kasabay ko. So magkaibigan naman kami. I hope he is taking this all in good health and spirit.
Okay. Maraming salamat po. Good morning, Ilocos Norte Representative Rodolfo Fariñas, ang Deputy Lead Prosecutor.